Yan.
Hello po.
Hi, Beshi.
Good morning, everyone. Good evening.
Wait, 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 wait. Single ka rin?
Ah, double.
<laughs>
May karelasyon ka ba? May boyfriend ka? May asawa ka?
Ah, wala. None of the above, pero kasa, ano, engage, oo.
Ah. Ah, okay.
Pero naghanap ako ng kontraktor.
Ah, kontraktor. Traktor mo, meron kami dito.
Pagawa niya yung bahay niya.
Gusto mo? Traktor, walang kontraktor.
Bisaya ka, host?
Hindi. Bisaya, Ilonggo, Ilocano, Tagalog. Inaaral ko magmaranaw.
Parehas tayo.
Hmm. So, ano ba birthday mo kay Mona?
Parehas pala tayo.
Naghahanap kami ng birthday dito kay Monica kasi, ano tingin mo, oh, Miss Maria. Magbe-birthday ka, wala man lang hi hello.
Ano magbe-birthday?
Kaibigan mo, hindi mo alam ang birthday.
Birthday. Birthday ko tomorrow, Beshi. You forget that.
Ba, kaya nga, alam ko, tomorrow, pero today.
Greet me to today. No, tomorrow.
Yeah. Kaya nga hindi ako bibate.
Mm.
Tomorrow pa naman birthday niya.
Bakit di pwede mag, uh, magbati ng advance?
Bawal kasi tatawag ako sa kanya.
Ah, ganun ba? Ah, maghanap kami ng ano, ng tatawag sa kanya kapag ano.
Mm-mm. Welder, ga- ano, welder sa D P W H. Ako be, pahingi ako ng ano, contractor.
Taga saan ka ba, ano, Rhea?
Kaya nga, di ba bawal mag-wish? Ako po, Canada po.
Ikaw na lang, Sweet Monica, taga saan ka?
Okay.
Okay. Si Ma'am Rhea? Ikaw ulit.
Canada.
Ah, akala ko ulit, ikaw ulit. Canada. Ilan taon na si Ma'am Rhea?
thirty-two.
Thank you, guys.
thirty-two po.
May anak ka na?
Ay, thirty-three na pala ako last month. Okay. <laughs>
<laughs> Nag-birthday ka na last month, Beshi. Umayos ka.
Sorry, sorry, sorry. Sorry. <laughs> Nag-thirty parang. Oo nga pala, thirty-three na ako last month. Nag-birthday pala ako last month.
Ay, di ba ano, kaedad, kay, kaedad lang kayo two point zero.
Thank you, Parky, for the rose.
Wala na ako, hindi, hindi ko na alam kung sino pa panin, paniniwalaan ko.
Taga sa...
<laughs>
thirty-two o thirty-three?
Ah, thirty-three na ako. Nag-birthday pala ako last month.
Wala ka, masamang pangitain yan, ma'am.
Nakalimutan mo.
Bata ka pa, makakalimutin. Ipasok din minsan, wag ilabas kasi ha.
Wala kasi akong time sa ano, nakakalimutan. Busy kasi sa work.
Ano yun, withdrawal? Ipasok, wag ilabas. Ah, mm-hmm.
Ay, gusto ko yung ipasok.
Alam mo pagkatapos, dapat ikipot, wag ibuka, ganun.
Kasi pag binuka mo yan, pa,
Ang cute niya mag-Ilonggo, Beshi. Ay.
Uy, ano, umayos ka, umayos ka two point zero.
kapag bi, kapag bi,
Magaling yan si Beshi mag, mag-muscle control. Mm.
wow, masaya.
<laughs>
<laughs> Pinagkalulo ng sariling kaibigan.
Beshi, usap tayo mamaya, ah. <laughs>
Lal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 a. Hmm. Pero sabi kasi ni ano, ni Rhea, ikaw daw ang nagturo, Monica. <laughs>
Ah, ang talaga expert.
Uy, hindi din yun mag, hindi din yun masaya para sa babae, ah. Kasi, di ba, hindi naman nakakaraos yung babae doon kapag mag-muscle control, hindi nasasarapan.
Ah,
Lalaki lang. <laughs>
Beshi. Mali ako na napasukan dito.
lalaki lang ba? Totoo? <clears throat>
Akala ko ba makakahanap ako ng contractor dito? Bakit iba ang topic? Dapat may pa-muscle control na.
Hmm. Pero alam mo yung muscle control?
Flood control yung hinahanap ko.
Alam mo ba yung muscle control?
Oh. Ano yun?
<clears throat> Ma oh, that's muscle control, di ba?
Di ba, hawakan mo sa muscle? <laughs>
Uy, may gusto rin si ako na
Mm.
Dami palang gusto gustong buma- ah, umakyat dito. Hanapan niyo muna ako ng ah, ah, contractor.
Wag na. Tamad kayo mag-muscle control, maghanap kayo ng kontraktor.
Mm-mm.
Mahilig sa muscle control ang kontraktor.
Para hindi na kami titira ng Canada ba? Hindi na kami magtitiis sa lamig dito. Uwi na lang kami Pinas.
Titi sa lamig.
Or naghanap ako yung magsusupport sa akin ng alimony.
Hmm, sana all.
<laughs> Nantay ko yung reaction niya.
Gusto mo makahanap ka ng ganon, ma'am, Rhea?
<laughs> Hmm.
May, may cellphone ka, di ba? Oh, may cellphone ka. Kunin mo yung cellphone mo, dali. Sabihin mo ako, dali. Cellphone. Sige na. Cellphone ka ba dyan?
Wala ako ng cellphone. Antayin mo ako ha.
Ah, oo, sige, antayin kita. Dali, dali na. Yan. Antayin natin to, guys. Bigyan kita ng matindi.
Sino ibibigay mo?
Para lang... Kalma ka lang dyan. Masyado ka namang umiinit.
<laughs>
Mm-mm. Surprise yun, surprise.
Excited lang ako. Excited lang ako malaman kung sino bibigay mo.
Yun, yung tipong ikaw yung hinahanapan, tapos siya yung bigyan. Bigyan ko siya.
<laughs>
Oh, dali. Hmm.
Ano yan?
Ay, upo, upo ka muna. Yan. Ayusin mo ang camera, dali. <clears throat> Ano hinahanap mo, kontraktor?
Hmm.
Oh. Hawakan ng cellphone.
Hmm. Okay? Okay na.
Hmm.
Buksan ang TikTok. Ayan. Okay?
Okay.
Tapos, i-search mo dyan ang contractor. Pag lumabas, i-check out mo na. Okay?
Wala, wala naman kaming red ba wala naman kaming yellow basket eh.
Okay?
Hindi uso, hindi uso dito yung yellow basket.
Wala. Hmm. Kasi wala naman sa yellow basket yon.
Ay, two point zero. Kapag ano, kapag nasa Pilipinas, kapag nasa ibang bansa ka, hindi yung nakikita yung ano, yellow basket sa ano sa ibang bansa. Sa Pilipinas lang yung nakikita.
Wala kami.
Alam niyo kung bakit?
Bakit?
Takot yung basket sa ma, ano, sa mahi, eh, hindi mahilig mag-muscle control.
<laughs>
Hoy, mahilig ako. Kompleto ako ng toys.
Sa kanya na galing, guys. Sa kanya na galing yan, ha?
Gusto mo ipapakita ko to sa live mo yung mga toys ko?
No, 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 no. Marami man akong toys dito. Ano man itong mga, mga laruan mo itong pambata dito sa batang classmate ko.
Kaya nga,
Uy, wala sa itsura nyo. Gumagamit kayo ng toys.
Uy, hindi ako gumagamit ng toys kasi ano, malamig
bakit?
Le.
yun. Hindi yun masarap.
Bata lang ba pwede mag gumagamit ng toys?
<laughs>
Sabi ni Sweet Monica, hindi daw siya
Hindi.
Able to Saturday.
gumagamit kasi daw malamig. Paano mo nalaman?
Uy, dati ano, dati binibilan ako ng kasi yung, yung, yung ex ko ng bababae.
Uh,
Tapos ayaw na niya, ayaw niya sa binilihan ako noon.
hmm. <clears throat>
Sabi ko, ayaw ko niyan. Tapos nung ano na, nung tapos na yung babae niya, tinatago niya yung toys. Akala niya kasi ano, ako yung gumagamit. Sabi ko, hindi ko gumagamit nun. Sa'yo na yan! <laughs>
Hindi mo ginagamit? Ibigay mo kay Rhea.
At saka ano, malaki kaya yung toys, malamig pati. Oh. Gumagamit ka nun, Beshi?
Hey, kailangan yun. Example, pag mauna yung partner mo, tapos minsan ikaw nahuli, kailangan mong gumamit nun. Hindi pwedeng hindi ka,
Ay, wala.
Paano naman yung kamay ng partner mo? Mas ma- mas mainit yun, di ba, kaysa sa toys?
<laughs>
hey, you need to get ready yourself.
<laughs>
I'm here in the in my in my other room. You need to make you need to get ready yourself.
Oo.
Hey, your bus is coming soon. Okay, bye.
Mm-mm. Mahina pala yung partner mo, Rhea.
Hmm, eh kasi masyado ko nga siyang ginalingan, masyado kong sinarapan kaya siya nauuna.
Wala, mahina. No, mahina pa rin. Dapat kasi dapat, mauna dapat ang babae bago lalaki. Doon dapat talaga. Pag nauna yung lalaki, no go yun.
Eh, pagod kasi ako, stress kasi ako, kaya matagal akong magganon. Minsan, minsan talaga, madalas, minsan ako yung nauuna, minsan ako yung nauuna, kaya, kaya, napapagod kasi ako pag siya yung nauuna kasi,
Hindi, hindi ako satisfied sa sinasabi mo. No, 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 no. Kaya, kaya may, meron tayong tatlong basic nga.
Contractor kasi yung hanap ko.
Grabe.
Bakit kasi naging ganyan?
Grabe, grabe yung live.
Ito na lang.
Pinapawisan ako sa iyong dalawa.
Hindi na contractor hanapan ko. Ha, naghahanap ako yung sabay kaming labasan.
Ah.
Ay,
Sabi- <laughs>
may one thousand nine hundred nakikinig.
Aka, ah, pakipot lang pala to kanina. Mm.
Hindi, bagong gising nga ako.
At the, at uh, Rhea, at the age of thirty-three, nakailang boyfriend ka na?
One, two, three, four.
Hello? Hello, bilang? Hello, hello? Huh?
Wait, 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 balik.
Oh.
One,
Ah?
two,
Ah? Ah?
three, four, five lang, five, five.
Ah?
Yung ngayon.
Mas mo.
Tapos pang-anim yung may ano, yung kasabay kong, sabay kaming ano, makarating sa langit.
So, ibig sabihin, limang post, ibig sabihin, limang poste na ng flood control ang nailibing sa lupain mo?
Mm-hmm. Naghahanap pa ako ng isa pa.
Hala. Grabe siya. Kulang? Ah, Diyos ko. Oh.
Hey, stop barking here.
Oh, ano? Oh, hey.
Go inside.